Palalabs, grabe ang ulan dito sa amin ngayon. Oh, pumapasok na dito sa bakod namin. Naging ilog na ang ano namin, yung may banda sa may grupo namin mga palalabs.
Ay, mga palalabs, ang lakas talaga ng ulan. Lakas din ng ano, hangin. Kaya pumapasok yung tubig dito sa loob namin kasi yung may galing sa taas, binuksan nila yung ano, yung kanal.
Grabe, lakas ng ulan, lakas ng hangin.
Kaya pumapasok dito banda sa umaapaw sa kalsada. Tuwang-tuwa naman yung mga tanim ko kapag ano, umuulan. Kasi ano eh, tuyong-tuyo na sila sa ilang araw na hindi nadiligan.
Buhay na buhay yung mga tanim ko.
Ngayon, umuulan, malakas. Ah, grabe, ang presko nila talaga.
Ang lakas ng ulan, no, mga palalabs, tignan mo. Ayun. Grabe. Ayan mga palalabs, tignan mo. Pumapasok kasi ang tubig dito sa bakod namin. Naku, nagawa na sila ng parang kanal para hindi magpundo dito sa loob. Tignan mo, pumasok na yung tubig dito, oh. Umapaw na sa ano. Wala, grabe na yung tubig. Mabuti yung aso namin eh. Nilayo namin dyan.
Pumasok na yung tubig dito sa loob namin. Mabuti, mataas ito masyadong ano namin, yung sahig. Umapaw sa kalsada yung mga tubig galing sa taas. Yung tubig galing sa taas, umapaw na sa kalsada. Kaya, oh, tignan mo, nilinisan nila yung kanal. Maliwanag na, wala nang ulan mga palalabs. Sandali lang naman yung ulan mga palalabs, tignan mo. Oh, nawala kaagad yung tubig na baha na pumapasok dito sa ano namin, sa may bakod. Sandali lang. Basta malinis yung kanal, sandali lang talaga yun. Oh, maliwanag na. Maliwanag na ngayon.